Mula sa Malacanang, kumustahin natin kung anong binabalak ho ng Pangulo ngayon na medyo nagsusubside na ho ang uh, uh, malakas na hangin sa ilang lugar na nadaanan na po ng uh, bagyo. Nandun pa rin ang ating Eagle News reporter na si Vic Somintac. Vic?
Yes, uh, Angelo, dito sa Palasyo ng Malacanang ay kasalukuyang nagsasagawa ng press briefing si Presidential Communications uh, Secretary Sonny Coloma kaugnay ng uh, update report na tinatanggap ng Palasyo sa tanggapan ni Pangulong Aquino kaugnay nitong pananalasa o kasalukuyang pang pananalasa ng super bagyo na si Yolanda. Ini-anunsyo ngayon dito ni Secretary Coloma na inotorisa ng uh, Pangulo ang uh, D S W D, yun, at kung nabanggit sa inyo ni Secretary Dinky Soliman, na maglalabas o gamitin ng D S W D ang additional fifty-three point two three million pesos na additional na pondo para gamitin sa gagawing uh, relief at non-food supply operations para sa mga biktima ng uh, bagyong Yolanda. Ito, Angelo, ay bukod doon sa nauna ng one hundred ninety-two million pesos na authorized uh, fund ng uh, D S W D na inilabas kahapon para dito sa gagawing pagtulong sa mga kababayan natin na naapektuhan itong uh, pagpananalasa ng uh, bagyong uh, Yolanda. At uh, dito nga ito, ah, pakinggan natin si Secretary Coloma.
Leave the country, no, from, from Malacanang Palace. Uh, be- behind him stood Secretary Montejo of D O S T, uh, senior official of PAGASA, Director Nazareno of the Mines and Geosciences Bureau, and, uh, the senior official of PHIVOLCS. The reason why PHIVOLCS was there is that because of the strength of the super typhoon, uh, they are watching out for possible lahar movement on Mount Bulusan in Sorsogon, because there are heavy deposits of lahar on the slopes of Mount Bulusan. The other phenomenon that we are looking out for are the storm surges. Storm surges. And M G B is there because of the geohazard, uh, aspects. Uh, remember what happened in Compostela Valley. Uh, we are looking out for reports of landslides because this would have potentially disastrous effects. So those, ayan po yung concerted and integrated action of the government. Hindi na po sapat ngayon na PAGASA lamang o Weather Bureau. So on the typhoon tracking aspect, nandyan na rin yung M G B o Mines and Geosciences Bureau ng D E N R at yung PHIVOLCS.
All aspects are being taken into account.
Okay. Angelo, nauna dito ay uh, inihayag ng uh, Palasyo ng Malacanang na inatasan ng uh, Pangulo ang National Grid uh, Corporation na mag-double time dito sa pagkukumpuni ng mga nasirang linya ng kuryente dahil batay sa report, nagkakaroon ng problema ngayon sa pagbibigay ng uh, update mula doon sa lugar na tinamaan na ng bagyong Yolanda dahil ang problema ngayon ay bagsak ang mga linya ng komunikasyon at tanging mga handheld radio lamang na gamit ng uh, ating uh, armed forces ang uh, nagiging link o linya ng komunikasyon para makakuha ng uh, impormasyon doon sa mga lugar na tinamaan na nitong uh, bagyong si Yolanda. Sinabi ni uh, Secretary Coloma na maging yung mga telcos, itong uh, dalawang uh, malaking kumpanya ng telepono ay nakikipag-ugnayan na rin ng gobyerno para kaagad na ma-restore yung mga signal na ngayon ay nagkakaroon ng uh, problema. At uh, dito nga ay uh, sinasabi ni Secretary Coloma na satisfied naman ang Pangulo sa ginagawang uh, pagtugon ng mga ahensya ng pamahalaan dahil doon sa ginawang uh, upgrading o itong uh, modernisasyon ng weather forecasting maaga pa lamang ay natukoy na kung saan talaga la, naglandfall itong uh, bagyong Yolanda at kung ano pa yung mga tatahakin pa nitong uh, landas bago ito lumabas ng Philippine Area of Responsibility. Angelo, yan ang ilang uh, kaganapan. Ako'y magbabalik mamaya sa ilan pang mga detalye kaugnay nitong uh, ginagawang briefing dito sa Palasyo ng Malacanang.
Tanong ako kay Vic, ha?
Vic Somintac, Eagle News.
Vic?
Yes, yes, Angelo.
Isang tanong lang, Vic. Uh, walang balak ang uh, Pangulo na bukas siguro ng uh, umaga or tonight eh, lumipad ng uh, Tacloban or Cebu?
Ang sabi ni Secretary Coloma, gagawa ng kaukulang aksyon ang uh, Pangulo uh, kung uh, ano yung magiging rekomendasyon ng mga tao doon sa field. Basta ang sabi, mag-antabay dahil nakatutok naman ang Pangulo, wala pang opisyal na inihahayag ang Palasyo ng Malacanang kung ano yung mga susunod na hakbang ng Pangulo, kung ito'y personal na bibisita.
Mm.
Pero malamang, Angelo, sabi nga ng ilang mga opisyal na nakausap natin dito, ay uh, magtutungo doon ang Pangulo kapag ka safe na na maglayag o kaya lumipad yung uh, sasakyan ng Pangulo patungo doon sa naturang lugar.
Mm-hmm.
Dahil sa ngayon ay uh, alam naman natin na hindi pa lumalabas ng Philippine Area of Responsibility itong uh, bagyong si Yolanda at uh, ito'y nananalasa pa sa ilang uh, mga lugar dyan sa Central Visayas, Angelo.
Okay. Uh, ayaw ding mag-react ng Malacanang doon sa sinasabi ng uh, uh, U S-based uh, expert na nasa NASA nagsasabing po pwedeng hagupitin ang Metro Manila.
Masyado pong mahalaga ang buhay ng bawat mamamayan Pilipino. Kaya kung may Maililigtas.
Ayaw nilang uh, mag-react, uh, Angelo, dahil ang sabi nga nila, naghihintay sila nung uh, ika nga magiging uh, official report. Kasi sila ay nagre-rely sa mismong uh, kakayanan ng ating uh, weather, uh, national weather forecaster, itong uh, PAGASA, Angelo.
Mm-hmm. Oo.
Kasi ang sabi naman niya, ang uh, sabi ni Secretary Coloma dito, ay kontento naman si Pangulong Aquino doon sa performance ng PAGASA, doon sa ginagawang uh, pag-track dito sa landas na tinatahak ngayon itong si Bagyong si Yolanda, Angelo.
Okay, maraming salamat, Vic.